Tulog ka sa dili pa ng klase. Kapin 80% sa mga classroom sa Bangkal Elementary School ang wapay kuryente. Siluan meron din na adunay live exclusive report. Kabahin ini. Bye! Lan mula nat pa og pipila ka una hingpit nga mabalik ang supply sa kuryente sa tanang mga classrooms sa Bangkal Elementary School busa ang labing ngitngit nga mga classrooms magamit lang una og emergency lights. Sukad gahapon, misugod na og apod-apod ang property custodian mga emergency lights nga magamit sa mga classroom nga ngit-ngit. Usa ang classroom ni Ma'am Lorna Ipili, class advisor sa grade 2, morning shift. Apan kay lima pa lang ang napalit tungod sa kaapiki sa budget gikan sa maintenance and other operating expenses, tag sa ka-emergency light lang una ang mahatag mata classroom. Ingoni ini ang kahayagon nga mahatag sa usa ka emergency rechargeable lamp. Matod sa ilang class advisor, sa ingoni ini kangitngit nga classroom manginahanglan og upat ka emergency rechargeable lamp. Panlagi, kinahanglan sab nga ablihan ang pultahan. Lisa, ang sitwasyon na ikorinti, mamay. Lagi ka na na, lobat na. Mudagan pa, may science class. Kaya tuwara man dito ang amo ang korinti, na ikorinti. So, ato na mo i-charge. So, mag-need yun, magdaghan ana. Kay, niyang hapon nun, basin malobat na sa sila. Gawas ng ngiob, igang sab ang classroom ni Teacher Lorna, nga naa sa karaang building, o delikado usab sa mga lamok. Kay, looy man yun, ma'am, tinood. Kay, kanibit ang kana mabata pay pay. man sig paypay kay init man jud ni dili kay sa kusog hangin di amam di jud makasod na ri kay kay kuan man ni ubos jud siya Yan na may mga balay diha Yan, na napay pa dili jud ingon nga kusog ang kuan hangin Gipasabot sa principal sa Bangkal Elementary School, Evelyn Orongan, nga sa kaapiki sa budget, tag-usa ka emergency lights lang una ang ilang mahatag. Karong Adlawa, dugang walo ka mga emergency lights ang ilang napalit gamit ang PTA funds. Sa ilang ihap, adunay 17 ka mga classrooms nga nahimutang sa old building ang niob bisan kung Adlawan. Bahin-bahin nun rapod, lipit lang ako dyan. Ano naman na sa janamo magkakita na sa miglaing kana ng kwarta, o sa, laing pamaagi agi ba anak usapay, kaya naman po ito yung promise nga mga na mo emergency lights. O kay tag two shifts ang klase, may mga panahon nga ang last subject nga magsugod sa alas 5 sa hapon, himuong modular. dili siya permanentihon. Aron nga ang ubang subjects, maklasihan po siya. O katag modular karong adlaw eh adlaw lain na po ng modular kaya aron nga maklasihan po siya. Ano lang ang pamaagi na mo. Ang ini ngitngit najut kaayo. Pebrero 12 nagsugod ang suliran sa supply sa kuryente sa tunghaan. Human mibuto ang electric meter ni ini tungod sa overloading. Niadtong unang semana sa Mayo, nailisa na ang main distribution panel ni ini ug negasto ang tunghaan og 220,000 pesos gikan sa PTA fund. Kay ang Science Building ang labing duol nga building gikan sa main distribution panel, kini ang unang nailisan og wiring nga may kantidad og 150,000 pesos. Og aron masuplayan usab og kuryente ang principal's office, district supervisor's office o clinic, nagpatabang sila sa barangay na pag rewire ang nahabiling 80 ka mga classrooms tungod sa kadako sa kantidad nga gikinahanglan ini nga moabot sa 2.8 ngadto sa 3 million pesos. Matud sa principal nunot sa mong suliran, medyo ni menos ang ilang enrollment karong tuiga. Sa miaging school year, miabot sa 3,900 ang ilang mga tinunan apan sa ilang labing awahing data sa enrollment niya itong 24, ana pa lang sa 3,200 ang nagpa-enroll. Butang nga makaapekto usab sa mga magtutudlo kay kung mumenos ang enrollment, may mga magtutudlo nga ma-floating ang status. Nag-pray nga sa tato mo gamay kay maluoy po kayong nga. po ah, taon siya butang luoy po? Pero... Napamag-iwan week naghope jud mi Matod ni Engineer Jonas Sakalan, DepEd Lapu-Lapu City Division Engineer, nga karong Agusto 13 na ang schedule sa bidding alang sa rewiring sa tanang classroom sa tunghaan. Gipasalig usab ni Engineer Hakalan nga hayan hingpit nang mabalik ang supply sa kuryente sa tibuk tunghaan sa di pa ang buwan sa Disyembre. Duration siguro ana mga two to three months, ano, oh, mga one to two months ang duration sa trabaho ng ilang kibutang. Pero mahuman ra na, na siya mamlo o ng mga anak. Siguro one month ka pa rin kamutan na kay ipa-urgent na mo. Lan ikalipay pag-ayo sa Bangkal Elementary School kung may mga malumu kasing ang nga na o emergency lights aron magamit sa mga tinunan. Lan? Okay, dagang salamat. Luan meron din